Para to sa sa inyong dalawa.
Santissima Birhen Maria, inahan ka sa matahom nga gugma, sa santos nga kahadlok ug sa matarong nga paglaom.
Okay lang? Taga saan kayo? Taga saan kayo? Ah, Cordoba. Na awitan ko dalawa.
Gipili itugot nga madawat namo ang among gipangayo karon, puno galing sa himaya sa Dios ug sa kaayuhan sa among kalag.
Sa tuwing tayo ay nagkalayo,
Amen.
hindi matahimik ang puso ko. Ayos lang, para sa inyo, ha? Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. Kapag kausap ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Kuya, ate, pwede manghingi ng pera? May piso, may piso kayo dyan?
Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, Ginoong Diyos namo.
Ay, oh, oh, kasi ako.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Pambili ng tubig ba?
Amen. Pag-ampo sa matag adlaw, tanan, hinumduman mo o maluluyon o yamot nga Birhen Maria, nga sukad wala pagayod mahitabo nga may usa nga midangop sa imong panalipod.
Eh, piso lang. Sapat na yan sa akin. Salamat po. Salamat. Uh, may, may, pwede magtanong sa inyo? Anong lugar ito?
Nangayo sa imong panabang ug nagpakiluoy kanimo nga imong gitalikdan.
Last Kasi naligaw kasi ako ba? Naligaw kasi ako. Kanina pa ako dito. Palakad-lakad ba?
Nadasig kami nining paglaom, nagadangop kami kanimo o ulay sa mga ulay among inahan.
Okay lang, mag-upo kayo po ako dyan. Okay lang? Ah, magkano ba kayo? Magkano, ah, magkano ba kayo?
Aniya kami sa imong atubangan, nagaluhod tungod sa kabugat sa among mga sala.
Ay, magjowa kayo. Ay, tamang-tama dahil binigyan niyo ako ng pera. May dala akong gitara, okay lang, awitan ko kayong dalawa.
O inahan sa Dios nga nagpakatao, ayaw kawang pangamuyo.
Para sa inyong dalawa ba? Ah, ito, okay lang, okay lang. Okay. Sagot mo na.
Hinunoa, pamati uban sa maayong kabubut-on, ug ihatag ang among gipangayo.
Kasi parang, parang bagay kayong dalawa. Ang gwapo niya ate. At saka ikaw maganda. Bagay kayong dalawa.
Amen.
Ah, awitan ko kayong dalawa.
Pag-ampo sa ikaunom nga adlaw, tanan, Santissima Birhen Maria, inahan ka sa matahom nga gugma, sa santos nga kahadlok ug sa matarong nga paglaom.
Para to sa sa inyong dalawa. Okay lang? Taga saan kayo? Taga saan kayo? Ah, Cordoba. Na awitan ko dalawa.
Gipili ka daan sa Dios aron mahimong dangpanan ug saliganan sa tanang mga nagpakiluoy sa imong pagkamatinabangon. Tungod kay imo man kaming mga anak, maluluy-on nga inahan. Midangop kami kanimo nga tabangan mo kami. Ikaw ang gilauman sa mga Kristiyanos, kahianan sa mga kaluoy nga Dios. Itugot nga madawat namo ang among gipangayo karon, puno galing sa himaya sa Dios ug sa kaayuhan sa among kalag.
Sa tuwing tayo ay nagkalayo,
Amen.
hindi matahimik ang puso ko. Ayos lang, para sa inyo, ha?
Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo.
Bawat sandaling hanap kita, di mapakali hanggang muling kapiling ka.
Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Dahil kung ika'y makita na,
Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya.
labis-labis ang tuwang nadarama.
Bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Magisnan lamang kislap ng iyong mga mata,
Kung may taong dapat na mahalin ay
kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo.
Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan man sab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo.
Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hanapin pa, basta kasama mo siya.
Nagtangkis yamot nga Maria, halad ka nga nagkulay sa gugmang Diyosnon. Tungod sa imong
Uy, uy, sana all.
Diyos, gibuot nga ikaw mahimong inahan sa
Giliw, sana ay ikaw na nga
Nagaday kami kanimo tungod sa imong mailubong tinguha sa paghinugso sa Ginoo.
ang siyang nananatiling kasama ko.
Ingon man usab sa
Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y naglalaho. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maialay sa'yo.
sa krus. Nagaluhod kami atubangan sa kaluoy aron ibahagi sa imong kaayo. Ipadawat mo kanamo ang hiyas pagpamasalamatan
Basta't kasama kita,
'Cause all of the small things that you do.
walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa, basta't kasama kita.
sa Maria Santissima, Birhen sa Regla, kanimo.
Walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa, basta kasama mo siya.
O Maria, among inahan, sa dakong pagpaubos, nagaluhod kami atubangan sa imong santos nga larawan. Nagaday kami kanimo nga nagsalig sa dakong Nagtinawag nga inahan, laban sa tanang mga tao.
Ayos lang kanta ko? Para ba sa inyong dalawa ba? Sana <laughs> magkatuluyan kayo ba? <laughs>
Nagaday kami kanimo, Senyora sa Langita, nga gihidaw gitahod sa Anghel nga Rayna nga puno sa grasya.
Salamat sa time din. Binigyan niyo ng pera ba? Dahil sobrang bait yung dalawa.
Nagadayeg kami kanimo, Senyora, nga nagabuntog sa impyerno, kay gidugmok mo ang ulo sa halas nga yawanon ug gilubig mo ang kalikutgot sa yawa.
Mababait yung dalawa ba? Okay lang. Okay lang kamay sa inyo yung dalawa? Anong name mo? Name? January? Rajen, boss. Raj, Rajen, boss. Sana pagpatuloy niyo lang niya. May, may okay lang, bigyan mo siya ng may, may bigay ko sa'yo, tapos sige, bigay sa kanya.
Nagadayeg kami kanimo kay ang imong balaang nga pagkainahan naghatag sa tawhanong kasing-kasing ngadto sa imong anak.
Sige lang.
Labaw sa tanan, nagadayeg kami kanimo, Senyora, sa tanang grasya sa himaya.
Pakibigay na siya.
Ikaw ang babae nga bulahan
<laughs> Wow.
Basta't kasama kita,
ug tinuong korunan sa mga bituon.
Pa, pa, salamat sa time ha. Paalam na ako ko.
Ikaw halangdon nga reyna nga nagdan-ag.
Bye-bye, bro. Thank you, bro. Bye-bye, ma'am.
basta't kasama kita.
Hindi naman inakala ikaw pa.
<laughs> No, no, no.
Ay, te. Pwede may nga peso?
Really, nigga?
Pambili ng tubig ba? Nauhaw kasi ako. Ang bait mo, te. Ah, ang bait mo. Kasi ka maganda ka, te. Maganda ka. Totoo. Totoo. Totoo yan.
You serious?
Totoo. Ano, ganito lang, te. Kasi kanina po pala lakad ba? Okay lang makiupo ko dito. Kasi sakit ng bewang ko eh. Matagal na akong paikot-ikot ito ba? Walang magalit.
You serious?
Totoo.
Nope.
Ah, ang bait mo. Sobra. Totoo. Kasi ka maganda pa ba? Ayos. Ay, ganito lang, te. Kasi para masaya ka ba rin? Binigyan mo kong piso. May dala kita kong gitara ba? Okay lang sa'yo. Ah, bilang sukli, haranahan ko lang kita. Okay lang. Ah, saglit lang ha. Kukunin ko itong gitara kasi nahanap ko sa may basura ba? Try ko dito ba? Dahil binigyan mo ko ng pera ba? Awitan lang kita ha. Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. Kapag kausap ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Sana ay mahalin mo rin ako.
Giliw.
Di mapigil ang bukso.
Pagkasama ka, wala nang pangamba. Nais kong sabihin, minamahal kita. Di sinasadyang biglang nasabi mo, sana ay mahalin mo rin ako. Mahalin mo pa rin ako hanggang wakas. Mahalin mo pa rin ako. Mahalin mo rin ako. Wow. Siguro, ang, ang sarap mong kasama siguro. <laughs> Totoo yan kasi dahil mabait ka tsaka maganda. Swerte siguro ang nakakajowa mo kasi mabait ka ba? Saglit lang ha, may bigay ko sa'yo dahil, dahil binigyan mo kong time ba? Saglit lang ha. Flowers for you!
Di ko naman akala
Para, para sa jowa niya. Ay, kanya, bigay mo. <laughs> Salamat ha, paalam na ako. Pa, hindi mo ko pipigilan. <laughs> Joke lang. Alis na ako, joke lang. Bye-bye! Ingat, amping dyan, amping.
na ang tulad mo ay aking makilala.